Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano. Tatapon ko lang yung basurahan natin, ano, yung ating food scrap pala kasi bukas, uh, Tuesday, kailangan nating ano, kailangan nating uh, ilagay na dun sa sa garage, no, kung saan kung kinukuha ng mga magbabasura. Yan, kasi ngayon, ngayong araw na uh, bukas, itong food scrap puno na, oh. <laughs> Yan. Food scrap yung kukunin nila bukas. Kaya ngayon pa lang, araw ng Monday. Yan, ano nga pala ngayon mga kainags, ano, March eleven, no, twenty twenty-four, araw ng Monday. Pero late nyo na mapapanood to kasi syempre edit pa natin. Yan, kasi nung ano, nung nakaraang linggo, ang kinuha nila yung kulay itim, ayun, no, yung basura, no. Ito naman mga pagkain, mga nabubulok. Yan. So dito kasi sa lugar namin, every Tuesday yung kuhaan ng basura at saka food scrap. Yung sa ibang uh, lugar naman, dito rin sa Alberta, ibang araw. Yan. Wala saya. <laughs> So mga kainags, kung napapansin nyo, naka-t-shirt lang ako, no. Hindi malamig ang panahon ngayong araw na to mga kainags. Napakaganda. Ramdam mo yung init mula sa init ng araw. At saka yun na, naglabasan na yung mga aso natin, ano. Wow. Positive ang, ang temperature natin ngayon. Hopefully tuloy-tuloy na. So tiningnan ko sa ano, tiningnan ko sa sa weather forecast yung araw natin sa mga susunod na araw pa. Maganda ang panahon mga kainags. At talaga namang mai-enjoy na natin yan, ano. Tsaka grabe, ramdam na ramdam ko yung bilis ng oras ngayon, grabe. Para bang lagi ako nagmamadali. Tumahimik ka dyan. Ito na naman sayo na to. <laughs> Ay, nako. Kita nyo naman yung ating panahon. Yung ating backyard, no, unti-unti nang natutunaw ang mga yelo mga kainags, yung mga snow. Ayan, oh. Wow. Kita nyo dyan, no? Natutunaw na yan dito, no? Kumukunti na, no? Di ba sayon? Yan. So tapos mamaya, hindi ako magpa-park ng truck natin dito, no? Doon ako magpa-park sa harapan. Kasi syempre mga kainags, pagka... Hello, Saya. Oh, umiyak ka na naman. Mm. Yan, kasi mga kainags, ano, pagka naglagay na tayo ng basura rito, doon natin ilalagay. Hindi natin pwedeng ilagay yung truck natin yan at baka madisgrasya nung kumukuha ng basura. Tsaka walang space, no? Yan. Ah, tapos kung napapansin nyo mga kainags, ano, pagdating ng panahon, yung nasa bakod na yon, mga raspberries yun. Titirahin natin yan mga kainags, ano. Pipitikin uli natin yan. Pipitik tayo. Yung mga lumalabas lang naman sa ano, yung mga lumalabas sa, sa bakod, yun, pwede nating dugasin yun. <laughs> Hindi, alam din naman ng may-ari mga kainags, ano. Ah, meron naman tayong permiso mula doon sa kapitbahay natin na pwede nating kunin yung mga lumalabas doon sa bakura nila. Yan. Okay naman sa kanila. Walang problema. Nag-usap na kami doon. Kaya <laughs> iabangan na lang natin kung kailan maglalabasan yun. Kasi mahal ang raspberries mga kainags. Grabe. Handa ko lang muna to dito. Mamaya ko na lang ilalabas pagkapapasok na tayo.
Yan. Mga dalawa nating aso, hayaan lang natin dyan kasi magandang panahon ngayon. Hindi malamig mga kainags, ano? Hindi rin mahangin. Yan, katulad nga na sinabi ko sa inyo, kung meron man mahangin, yung nasa harapan ng T V nyo, yung kalbong nagsasalita. Yun. <laughs> Napaka-corny, nakakabwisit. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Oh, tabi niya, tabi dyan. Yan, pati itong mga mga ano no, mga recycle, lalabas na rin natin kasi kukunin yan. Kukunin na rin to bukas sabay-sabay. Every week to mga kainags, every week. Tapos sa, sa summer nga pala mga kainags, sa summer, itong food scrap natin, hindi ano yan, ah, linggo-linggo na kukunin. Kasi pag summer, syempre yung mga nabubulok na, na mga basura, na mga pagkain, inuuod yan eh. Madaling mangamoy, kaya pag summer, every week kinukuha yung mga food scrap, yung mga ganyan, no. Yan. Pero pagka winter, syempre napoprosen yung mga food scrap, every, every two weeks nila kinukuha. So ngayon, siguro spring, medyo mainit-init ng panahon, baka mag-schedule na sila ng every week na nila kukunin yung mga, yan, yung food scrap natin. Yan, lagay ko lang muna rito. Mamaya na natin ipagsabay-sabay yung paglabas, ilabas. Para hindi ko makalimutan kasi baka makalimutan ko eh. Maghihintay na naman tayo ng isang linggo or dalawang linggo, no, para makuha nila yun. Puno na kasi yun eh. Eh kasi last week, last two weeks ago, hindi, hindi ko alam kung ano yung ilalabas. Ang nailabas ko mali, ang nailabas ko yun. Eh tuloy, hindi kinuha, hindi kinuha yun, yun dapat. Kaya ngayon punong-puno na yun. Pagka hindi pa nila kinuha yan o hindi natin nailabas, ah, wala na, hindi na natin alam kung saan natin ilalabas yung mga food scrap, no? Ah, hindi natin alam kung saan na natin ilalagay yung mga food scrap pa. Kaya dapat bukas makuha na nila yun. Kasi kung hindi, naku, aapaw na yun. Dalawang linggo pa pagka hindi sila every week kumuha ng food scrap. Dalawang linggo. So anyway mga kainags, ano, maliligo muna ako, papasok ako, sandali lang ha. So papasok na tayo mga kainags, ano? Kaya lang bago tayo papasok, eh, meron ako napansin. Kailangan nating i-shovel yung ano, bumagsak na mga snow doon sa sasakyan ni ano, Bunsong Prinsesa, ano. Yan, teka lang. Yan yung mga basura natin, ilabas ko na. Ayun oh, kita nyo yan? Tatanggalin ko lang yun kasi baka tumigas. Mahirapan tayong tanggalin sa kalaunan, ano. Yan, tatanggalin ko lang muna to at lilipat ko doon. Ah. Itong hirap nito pagka hindi mo tinanggal, eh, tumitigas tong ano eh, oh. Snow. Ay, nako. Ah, sandali lang at lagay lang natin yung basura natin, oh. Lagay natin dito. Yan. Ah. Alright.
Yan. Alright. Yan, so okay na dyan mga kainags, ano? Okay na yan. Tara. Pasok na tayo. Yan. Alright. Oh my God. Let's go. Ayan, ito na yung harapan natin, ano, mga kainags, ano? Kita nyo yung mga snow, no? Tunaw na. <laughs> Natutunaw na. Yan, nako. Pawala na. Yan, pero usog, pero usog. Yan. <laughs> Ganda na ng mga ano, ng mga temperature natin sa mga susunod na araw mga kainags, ano. Bago siguro magtapos ang ang March, totally wala nang snow. Yun lang kagandahan ngayong winter mga kainags, ano. Yung winter, yung snow, sandali lang, ano. Ibig sabihin, di ba, nag-snow lang eh. Siguro isang buwan lang nag-snow, no? Tapos uh, kasi nung, nung December, di ba, last December twenty twenty-three walang snow eh. Actually, nag-snow na January. Second week yata ng January, ano, doon na nag-snow eh. twenty twenty-four. Di ba? Ayan, nakita niyo yung ating ano, no, harapan mga kainags, ano. Spring na spring na. Naku po, Panginoon, napakagandang maglakad, napakagandang mag-drive, napakagandang mamasyal sa ganda ng araw, sa ganda ng panahon. Yan. Ayan, o, ganun din dito. Naku po, napakaganda na. Dry na ang daan. Naku, Diyos ko po, napakaganda. Excited. Excited na sa spring, lalo na sa summer. Basang-basa yung daan natin ngayon, ano? Mapapansin niyo yung harapan natin, ano? Kaya yung mga gawa ng snow sa gilid. Dum, uh, pumupunta sa ano, sa gitna ng daan. Puno. Puno, oh. Puno ang parking natin, ba? Wala akong makita. Puno. Ikot tayo, ikot, ikot, ikot. Ikot tayo dito sa kabila. Sa dulo. Araw kasi ng Monday ngayon mga kainags, ano? Siyempre, yung mga nag-uopisina, nandyan pa. At yung mga selector, nandito na, sabay-sabay na. Kaya nagkakaubusan ng parking yon. Dito tayo sa kaliwa. Ayan, dito na tayo nagpark, no? Ito yung nakita nating maganda-gandang park. Tsaka medyo safe. Kasi natatakot ako magpark sa mga kanto-kanto mga kainags, ano? Baka kasi masagi, masagian pag merong mga lumiliko. Ayan, katulad yan, kanina pa naghahanap ng parking yan, no? Yan, yung, yung sinasabi kong kanto-kanto mga kainags, ano? Yung katulad niyan, no? Katu yan, yan, katulad niyan. Yan, katulad ng mga kulay blue. Yan.
Yan yung sinasabi ko na nakakatakot mag-park. Kaya katulad yan, mahirap mag-park dito kasi minsan pag may mga lumilikong ganun, baka masagian, alam niyo yon. Baka madaplisan o hindi matansya ng driver. Katulad yan, pagka galing ka doon, liliko ka. Baka masagi mo to or papunta dito ka galing sa labas, papaganon ka, baka masagi mo yun o kaya mga nandun sa dulo, di ba? Kaya, kaya iniingatan ko rin mag, ano, eh, mag, mag-park sa mga ganyang klase, no? Hindi katulad dito sa pwesto natin. Yan, oh. Medyo safe, no? Dire-diretso, walang curve, walang kurbada. Yan, tapos nga pala mga kainags, ano, habang nandito pa tayo, maaga pa naman, eh, mamaya pa naman ako papasok. Upo muna tayo rito. Yan ano, ah, ano no? <laughs> Tawag nito habang nagda-drive ako kanina, naalala ko yung ano no, nung kumukuha ako ng exam dito sa ano no, driving driving test dito sa Canada mga kainags, ano. Grabe mahigpit dito. Doon nga pala sa mga baguhan, ano, yung mga nagbabalak pumunta ng Canada or ipupunta na ng Canada, papunta na rito sa Canada. Ang driving test dito bago kayo makakuha ng lisensya na makapag-drive, very tough mga kainags, ano, very tough. Uh, talagang tough dito, hindi ah, kasi dito mga kainags, eh, may napanood kasi ako sa vlog no kanina. Uh, merong nagtuturo sa kanya. Actually sa Pilipinas, ano, sa Pilipinas sila, tinuturuan niya yung estudyante niya. Yung paghawak ng manubela, iba, nakaganon. <laughs> So dito mga kainags, iba rito, no. Sa paghawak pa lang ng manubela rito, tinitingnan na ng instructor mo yun, tinitingnan na ng nag ano nagi-grade sa iyo yun. Dapat ang hawak mo nakaganon sa gilid ng ano, gilid ng manubela, hindi na sa taas ng manubela. Lahat yun tinitingnan ng ano ng tinitingnan lahat ng ano yun ng instruct ng, ng ano mag mag-exam, magpapasa sa inyo sa ano sa road test, lahat yun. Tapos eh kasi ako mga kainags, alam niyo ako dahil ano eh nakakuha ako ng lisensya sa Pilipinas, ano. Eh madali lang naman kasi kumuha ng lisensya sa Pilipinas, di ba? <laughs> Kahit hindi mo alam yung mga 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 pasi, pasi ano eh mga mga rules eh, makakakuha ka ng lisensya, di ba? Kasi ako nakakuha ako ng lisensya diyan eh. Uh, one and two, di ba? Yung one sa motor yun eh, no? Tapos yung two sa kotse, sa sasakyan. Kumuha ako ng professional sa Pilipinas. Tapos eh nakakuha ako ng lisensya sa Pilipinas na hindi ko alam yung ano, alam yung strip line? Strip line, di ba? At saka yung mga solid line, solid line, di ba? So may mga ibig sabihin pala yun, pambira. Hindi ko alam, nagda-drive ako ng motor. Pasa, paspas ako ng paspas sa mga highway natin, ano? Hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng solid line, solid solid yellow line, strip line, yan. Yung strip line, pwede kang ano eh, lumipat ng linya eh, no? Tapos solid line, hindi ka pwedeng lumipat, stick ka lang doon kung saan linya ka. Hindi ko alam dati yun. So napunta ako ng Canada.
Kailangan kong kumuha ng sasakyan. Doon ko lang nalaman lahat. <laughs> Kung ano yung mga nakikita natin sa daan, ano. Yung mga solid line yan. Alam, <laughs> dito ko lang nalaman yun mga kainags, ano. Tsaka dito, doon sa mga hindi nakakaalam, mga papunta ng Canada, no? Mga, mga baguhan, mga baguhan pa lang sa Canada, bago kayo makakuha ng G D L na, na lisensya, mayroong exam dito, written exam. Kailangan ipasa mo yun. Very tough yun mga kain, mga kainags. Ano, maraming bumabagsak doon. Maraming bumabagsak doon. So kailangan maipasa mo yun. Pag naipasa mo yung written exam, saka ka naman ngayon magpapa, ano, ng road test. Yan. Pero depende yan. Halimbawa, wala kang experience o wala kang lisensya sa Pilipinas, it, uh, maghihintay ka yata ng one year bago ka mag road test. Pero kung meron ka ng experience, parang may mga kukunin ka lang ng mga certification, tapos uh, pupunta ka sa registrar, mag ano ka, appointment ka ng road test. So sa road test mga kainags, ano, dati kasi dalawa eh. Pag nakapasa ka ng road test, G D L. Yeah, G D L. So ibig sabihin ng G D L, hindi ka pwedeng magturo or hindi ka pwede, basta hindi ka pwedeng magturo pero pwede ka mag-drive mag-isa. Pero ngayon, tinanggal na nila yon, pinalitan na nila yon. Tinanggal na nila. So ngayon, ang bago ngayon, pag nag, na, nakapasa ka sa road test, automatic advance ka na. Kasi dati dalawa eh. Dalawa ang road test mo, no? Uh, G D L, yung sinasabi ko nga, pag nakapasa ka sa road test, magiging G D L ka, pwede ka na mag-drive pero hindi ka magturo. Pero kung gusto mo magturo, or pwede kang uh, mag-ano ka ng ano, mag-a-advance ka, another road test na naman yun. Yun, tough yun. Sobrang tough yun mga kainags, ano? Pero ngayon pinalitan na nga nila, sabi ko nga. Tinanggal na nila yon, ginawa na lang nila. Pag nakapasa ka ngayon sa road test, automatic advance ka na. Pero, ang ano nun, mas mahirap. Alam ko mas mahirap ngayon, ano? Kasi parang pinagsama na nila yung G D L na sinasabi ko kanina at saka yung advance. Dati kasi pag G D L ka lang, yung G D L, yung gusto mo lang, yung pwede ka na mag-drive mag-isa, alam ko dito lang yun, around Edmonton lang yun, ano. Pero ngayon, mga kainags, pag kumuha ka na ng road test ngayon, lalabas kayo sa malayo. Highway, malayo. Parang ano na, para, pero pag naipasa mo naman yung advance ka na nun, automatic na advance ka na. Kaya very tough, very tough ang ano rito, maraming bumabagsak. Yung iba ilang take. Ako awa ng Diyos eh, twenty eleven nakapasa ako sa road test. One take lang, one take lang mga kainags, ano. Doon ako nag-take sa ano eh, sa Stony Plain, kasi sa Stony Plain konti pa lang ang tao dati. Nung Stony Plain, uh, malapit sa may Spruce Grove, ah, uh, Alberta. Kasi konti pa lang ang tao diyan, konti lang ang sasakyan, kaya hindi pressure eh. Madali, napakadali, ano. Pero ngayon siguro ang dami ng tao doon sa Stony Plain eh, no. Doon ako kumuha, pero dito na ako nakatira sa Edmonton noon. Yun, nakapasa, awa ng Panginoon.
Eh, kailangan, kailangan mo talaga, kailangan mo talaga dito, hindi pwedeng hindi. Tsaka confidence kapag nagda-drive ka na. Dati sa Pilipinas, nagbayad lang ako noon eh, pambihira. Oh, ayos na, may lisensya na ako noon. <laughs> Pambihira. Minsan galit pa ako eh, no? Pagka na-overtake ako, kasi hindi ko nga alam na pwede pala mag-overtake doon sa mga strip line na kulay puti, ano? Pambihira. <laughs> Pero ngayon, nung nag-exam na ako, nung nakapasa na ako, marami na ako natutunan. Kita nyo naman yung harapan natin mga kainags, ano? Wala nang snow, no? Nako, napakasarap tingnan, ano? Yan. Napakasarap tingnan. Para bang nakakapanibago, eh, no? Nasanay tayo na yung harapan natin pag umuwi tayo ng bahay natin, puti, eh, no? Puti. Pero ngayon, tingnan nyo mga kainags, ano? Wala na talagang snow. Nako. <laughs> Exciting. Yan. Oh, grabe, tingnan nyo mga kainags. Wala na, oh. Oh, malupit talaga, ano? Oh. Ayun na lang, yun nandoon na lang yung mga natatakpan ng snow na lang, ano? Yung mga nandyan, no? Pero dito wala na talaga, oh. Wow. Hanggang doon wala na rin, ano? Wala na, no? Yan. Sarap tingnan, ano? Grabe. Tsaka yun mga kainags, kung napapansin nyo, oh, diba? Ang bilis mawala ng snow, ano? Grabe, ang bilis, oh. Oh, kita nyo, wala nang snow dito, no? Pagka ano, pagka ilang ano, lipas lang ng ilang araw, wala na, no? Grabe. Yan. <laughs> So nakakatuwa mga kainags, ano? Hanggang tenga yung ngiti ko, di ba? Yan. <laughs> Hindi lang naman ako, halos lahat kami rito, no? Ah, lahat kami rito na nakatira sa Canada na may snow, katulad dito sa Alberta. Yan. Tsaka sa ibang probinsya rin ng ano, syempre sa ibang probinsya rin ng, naku, saan ba ako nagpark? Ay, doon nga pala ako nagpark, no? Nawala na sa isip ko kasi dito, dito ko lagi iniisip na nagpa-park ako eh. Yan, doon nga pala tayo nagpark sa dulo. Sabi ko ba, nasaan yung sasakyan ko? Sabi ko gano'n, parang, ano yun? <laughs> Pala nandoon, naalala ko doon nga pala tayo nagpark sa dulo. So yun nga mga kainags, ano? Tingnan nyo naman, napapansin nyo. Grabe, wala nang snow. Oh my God, ang bilis. Kasi ang init ng araw kanina, no? Tutunaw ka agad eh. Grabe yan, maganda yan. Simula na yan. So by the way mga kainags, ano, oo nga pala, no? Uh, maiba nga pala ako. So meron kasing mga kasama ako na lagi akong binabati. Ginigreet ako mga kainags nung sabi nila, "Uy Inags, congratulations ha. In-interview ko sa C N N." <laughs> Yun. So yung kung, kung naalala nyo mga kainags, ano, di ba meron tayong vlog na sinabi ko na merong nag-interview sa akin na isang reporter ng C N N at dalawang sikat na vlogger, no, sila Mark Carino nga at saka si, si Dre Rice Velasquez, di ba? So yun na nga mga kainags. So marami akong makasama rito na <laughs> pati nga yung nanay ko, pati mga kapatid ko, no. Ah, sabi nila, "Uy, ibang level ka na, na-interview ko na sa C N N" <laughs> Nat- bigla ako natawa, sabi ko, Tapos kahit, kahit may, yung mga kasama ko dito sa work, uh, akala nila talagang in-interview ako ng C N N. Eh di ba si Ina Andolong nga eh anchor yan ng C N N sa Pilipinas, di ba dati mga kainags, ano? So in-explain ko sa kanila, sabi nila kasi, sabi kasi nila, ibang level ka na talaga, talagang nai-interview ka na, C N N pa ha. Sabing ganun. Tapos sila Ina Andolong <laughs> sabi nag-interview sa'yo. Sabi nilang ganun. So pinaliwanag ko sa kanila mga kainags, sabi ko sa kanila, uy baka akala nyo sa C N N mismo yun ha, hindi, hindi sa C N N mismo yun. Sabi ko, pinaliwanag ko, in-explain ko sa kanila. Sabi ko si Ina Andolong, napapanood natin dati sa C N N yan. Pero ngayon, wala na siya sa C N N, wala na rin siya sa Pilipinas, nag-migrate na siya sa Canada. Nag-resign na siya sa C N N. Kaya nandito na siya sa Canada, sa Toronto na siya. So ngayon, si Ina at saka yung dalawang vlogger nga, si Mark tsaka si Dre, si Rice, parang bumuo sila ng Pinoy Spot. Yan, para usapang mga, mga O F W kasi yun, ano, mga Pinoy na nandito sa Canada, na para makatulong sa mga iba pa, sa iba pa, no? Kasi maraming matutulungan yan eh. Yung mga Pinoy Spot na yan, pwede kayong mag, mag, ano, mag-comment sa kanila mga kainags, ano? Pwede kayong mag-share ng inyong experience, yan. Pwede kayong makijamming sa kanila. Yan, alam ko pwede ganun eh, no? Usap-usapan. Pwede kayong maging guest, katulad ko naging guest ako sa, sa, sa kanila. Mag-share kayo ng inyong experience, yan. Tapos, ah, uh, yun na nga, in-explain ko. Sabi ko, hindi, ano siya, vlog siya sa YouTube yun. YouTube yun, ah, sabi ko, YouTube yun, hindi yun A B S C B N na C N N talaga. Or C N N, under ba ng C N N ang A B S C B N dati? Hindi ko alam eh. So yun yun, sabi ko, baka akala nyo sa C N N mismo yun. Hindi, hindi yun sa C N N mismo. <laughs> Sa ano yun, kaya ano yun, ah, bumuo lang ng, ng grupo, yung tatlong nabanggit ko nga, si Ina nga, tsaka si Mark, tsaka si Idre, para mag-usap sa Pinoy Spot, sabi kong ganun. Tapos uh, naimbitahan lang ako, sabi kong ganun. Naimbitahan ako doon na maging guest, sabi kong ganun. Ah, akala ko talaga, sabi nila, akala ko sa C N N talaga, sabi ko. Pero sabi nila, ba okay na rin yun, naiimbitahan ka kahit papaano. Sabi ko, oo naman, na-appreciate ko yun kasi iniimbitahan nila ako, di ba? Sabi kong ganun. Kaya maraming maraming salamat sa nanood, ano, sa Pinoy Spot na guest ako. Yan, maraming salamat po. Tapos yun na nga. Yun, explain ko rin dito sa mga kasama ko. Sabi ko gano'n. Pero sabi ko, proud ako, syempre, eh, in-interview tayo ng dating pinapanood lang natin sa Pilipinas. Ano, sa Pilipinas pa ako, napapanood ko pa kasi si Ina, eh, no? Sa C N N. Yan, di ba? So, uwi muna ako mga kainags, ano, kasi ah, namimiss ko na talaga yung mga aso natin eh. Sobrang namimiss ko na. Tsaka nandun si Mahal na Reyna, sandali lang mga kainags, ano. Yan, nandito tayo sa bahay mga kainags, ano. Wala si Mahal na Reyna, no. Mukhang maaga natulog ah. Maaga pagigising bukas yun eh, no. Pero may dala siyang pagkain. Yan, ito dala niyang pagkain, no. Salmon.
Tsaka ano to? Uy, chicken. Sarap. Yan, mamaya natin kainin yan. So, meron nga pala ako nakalimutan na sabihin pa kanina mga kainags. So, tungkol doon sa ano, sa driving, ano. Yan, yung driving. Yan, kasi may mga gusto ko lang din mag-share para din ulit doon sa mga baguhan, papunta pa lang ng Canada, or yung mga bago ko, yung mga kukuha ng ano, no, driving road test. Nako, eh, may mga karamihan kasi sa mga bumabagsak din dito mga kainags is yung mga magagaling mag-drive. Yung marurunong talaga mag-drive, karamihan sa kanila yung bumabagsak. Minsan nga meron pa akong kakilala, insta, ano, no, instructor pa yon ng ano, ng yung mga mekaniko. Instructor siya ng TESDA. Magagaling, tapos yung iba magagaling mag-drive mga kainags, no? Tapos sila karamihan, sila pa yung mga bumabagsak sa road test dito. Kasi syempre sa Pilipinas, syempre 'di ba sa Pilipinas, alam naman natin sa Pilipinas pagka uh, marunong ka talaga mag-drive, tapos pagdating mo dito sa Canada, mag-road test ka, minsan hindi natin maiwasan yung maging overconfidence tayo sa sarili natin. Syempre, 'di ba pagka liliko ka, minsan ang di ba dapat dalawang kamay, 'di ba ganun? Yung iba kasi rito, yung hindi pa sila aware sa pag ano, no, kasi na, da, ang kinikwento ko yung ano ha, yung mga ano pa lang kami no, mga, mga konti pa lang kami rito way back in two thousand eight, two thousand nine. Konti pa lang mga Pilipino. 'Di ba da, kasi dapat ganun eh, oh. Pag hawak ka ng manubela, ganyan. Eh since na hindi siya aware, <laughs> nadadala niya yung pagdadrive niya sa Pilipinas dito. So pag nagda-drive siya ng road test, mga ganun lang, isang kamay lang oh, isang kamay lang, ganun ganon lang oh. Tapos nakaganon pa nga eh, oh, parang nakasandal pa sa ano, yung relax na relax pa, nakasandal lang sa sa upuan. Alam mo parang nasa bahay lang nanonood ng T V. <laughs> Tapos pagka mag-change lane siya or liliko siya, titingin lang siya sa mirror, titingin lang siya sa mirror dito sa har- sa ano, harap, tapos sa side mirror, titingin lang siya ganun. Ganun. Yun, tapos ganun. Uh, pagkatapos ng road test nila, bagsak sila. Bagsak sila mga kainags. No? Tapos ini-explain naman sa kanila yung ano, ini-explain sa, naman sa kanila ng instructor kung paano sila bumagsak at kung saan sila bumagsak. So yun nga, kinikwento nila minsan, isang kamay lang <laughs> hawak nila. <laughs> Dapat dalawa. Yan, pwede ka naman mag-isang kamay lang dito pag nakapasa ka na sa road test. Yun, pwede mo nang gawin yung isang kamay. Pero syempre mas maganda pa rin yung safe, ganun. Yung iba kasi, ano eh, minsan isang kamay lang dito eh, no? Ganun ganon lang, oh. Relax to. Dito kasi mga kainags, doon sa mga hindi nakakalam, pag mag-change lane ka, talagang papakita mo sa papakita mo talaga sa instructor na yung safety na alam mo talaga. Yung proper driving alam mo talaga. Kailangan ma-convince mo yung yung ano safety, eh, yung ano yung instructor mo. Kailangan halimbawa mag-change lane ka, talagang kailangan lulumingon kang ganun.
Pakita mo talaga yung leeg mo na parang mababali talaga, naka ganun, no? <laughs> Parang ano yung sa mga kalalakihan, no, pag nakakita kayo ng chicks na maganda, di ba parang mababali yung leeg nyo pag sinusundan yung tingin yung chicks na maganda. Parang ganun. Ganun yung gusto ng mga instructor, mga kainags. Talagang kita mong ganun. Yung kitang-kita mo talaga yung blind spot. Yun ang ganun ang gusto nila. Tsaka proper ano, proper talaga. At tsaka aware ka. Yun, ganun. Yun ang gusto nila. Safety, kailangan ma- ma-convince mo sila na alam nila yung ginagawa mo. Yan. Kasi siyempre mga kainags, ano, driving, hindi yan ano, laro-laro, ano? Hindi yan laro-laro yung driving. Talagang tala- kailangan talaga meron ka talagang alam. Especially sa pag, pag nagda-drive ka na. Mga lane, di ba? Yun yun mga kainags, ano? Kasi siyempre, kung hindi mo alam, pag meron ka nagawang isang mali, sigurado disgrasya. At hindi lang ikaw ang madidisgrasya, marami ka pang madadamay, marami pa magkakagulo. So yun, yun yun mga kainags, ano? Yan. Kaya doon sa mga baguhan dito sa Canada, ano, uh, practice, ano, uh, pag-aralan yung maigi. Pag-aralan yung maigi. So yun mga kainags, ano, kakain muna ako, no, may dalang pagkain si Mahal na Reyna, eh, no? So bukas, kita na lang tayo bukas, ano? At maraming maraming salamat sa mga nanood ng videos. Siyempre sa mga likes, thank you very much. Don't forget to leave your comments. At kita tayo sa sunod na videos. Hanggang sa muli.